Siyempre, lagyan natin ng langis yan. Ito lang po yung ginagawa ko pag sobrang uh, stress ng aking mga paa. Ito po, pwede yung gawin sa bahay, pwede yung gawin mo sa sarili mo. Ito po yung ating mga organs ng ating mga paa na pwede yung hilutin. Okay, ito po yung ating brain. Para sa brain. Uh, and then, ito naman po yung sa eyes. And then, yung ating uh, ear, lungs. Okay, lung. Ah, here, here, ang lungs, I'm sorry. Lungs. And then yung ating shoulder. Shoulder. Tapos yung heart, there, nandito. Tapos yung ating tiyan. Ito lang. Um, at saka yung ating parathyroid. Thyroid ba? Tama. Andito siya.